Humahalimuyak pa ang amoy ng ambon sa eskinita ng Barangay San Gabriel nang mag-alsahan ng kaluskos ng tsinelas at yabag ng tatlong lalaking sabog sa alak. Sina Troy, Basti at Gino, magkakabarkadang lumaki sa parehong kalyeng yon, na wari palaging nakalugar sa ilaw ng poste kapag may lakad na kalokohan. Nakapiwitik pa ang mga bote ng murang brandy sa gilid ng kanal habang humahagikhin sila, pasuray, hawak ang cellphone na maingay ang tugtog ng rap na niremix ni Troy. Sa di kalayu-layuan may nagkukumpulang mga ilaw ng tricycle, pero walang gustong makisawsaw sa gulong ng tensyon dahil alam ng lahat, kapag ang tropang Tres Hermanos ang nag-init ang ulo, siguradong may dugo ang uuwi. Na timing namang pauwi na si Nico Ramirez, dating kasama nila sa liga ng basketball sa plaza. Ngayon ay tahimik na taga-repair ng kotseng pumapasok sa talyer tuwing umaga pa Cavite. May suot siyang lumang t-shirt na nanlilimahid sa grasa. May bakas pa ng pagod sa mga bisig at hawak sa kanang kamay ang paper bag na may birthday cake para sa inang may sakit.
Bago tayo magpatuloy sa kwento, kung baguhan ka pa lang dito sa channel, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-click ang notification bell para araw-araw kang updated sa mga new episodes ng Revenge Stories. Paki-comment nga kung saan kayo nanonood para makita ko kung gaano kalayo ang narating ng video na to. Game? Tara, balik na tayo sa kwento.
Ginabi siya sa overtime. Akala niya'y lusot na sa peligro dahil patay kihang kung tutuusin ang kalisada. Pero mali pala. Narinig siya ni Troy pag-ikot niya sa sulok at sumiklab bigla ang galit na ilang linggo nang sinisikil ng tropa. "Oy, betrayer!" Sigaw ni Troy. Initsa ang bote sa pader, sumabog ang bubog na parang sirena ng babala. "Akala mo hindi namin alam na ikaw ang nagsumbong kay Kak sa tungkol sa sugalan natin." Hindi pa man nakapaliwanag si Nico, inundayan na siya ng isang right hook ni Basti, diretso sa cheekbone. Rinig ang lunod ma, crack ng lumalabas na dugot laway. Nabitiwan niya ang cake, kumalat ang frosting sa semento, parang putik na kandila. Dumilim ang tanawin, nanginginig ang tuhod niya, pero nakapulupot pa rin ang kamalayan niya sa isang lihim na matagal niyang itinatago sa tatlo. Hawak siya ni Gino sa kwelyo, sinampas ng paulit-ulit sa baywang hanggang unti-unting mamula ang t-shirt niya sa dugong tumatakas mula sa labit ilong. Walang pumipigil, nakasarado na ang mga bintana ng barong-barong, takot masangkot sa gulong tensyon.
Hindi ako nagsumbong, garalgal ni Nico, pero imbis marinig, sinabayan siya ni Troy ng mura. Nico, tatlong taon tayong magkakasangga, tapos pinili mo yung lintik na trabaho mo kaysa sa amin. Dagdag pa ni Basti, alam mo bang dahil sa tip na huli si Kuya Ramil, walang kumikita sa pusoy sa purok natin ngayon. Pumalag si Nico, pero isang sipa sa tagiliran ang sumupil sa hininga na. Bumagsak siya, tumukod ang palad sa basang aspalto. Tila tutulo ang ulap, nakikipag-agawan ng pawis at ulan sa sugat ng lalaki. Sa malayong kanto, sa likod ng dilaw na tarp ng saradong vulcanizing shop, may nakasilip na pula-berdeng liwanag. Maliit na L E D indicator ng nakatagong bodycam na nakaklip sa kwelyo ni Nico, halos kakulay ng kalawang. Walang nakapansin. Kahit si Nico, kanina pa tinatanggap na masisira ang device kapag bumuhos pa ang suntok. Pero kailangang magtiis, may misyon siyang hindi pwedeng mabigo. Patayan na natin to para wala nang makapang-squeal. Sigaw ni Gino, bitbit ang bote, akmai ipupukpok sa sentido ni Nico. Gumiti si Troy. Pero bago bumagsak ang baso, dumagundong ang mababang pailaw ng dalawang motorsiklong pumapasok sa eskinita. Nag-high beam, sumiklab ang asul na flash. Pulis, dapa! Nabigla ang Tres Hermanos, kumari pa si Gino pero nasalubong ng tatlong armadong alagad ng batas. May sunod na sigaw. Drop the bottle, hands on your head! Si Basti, nakapamiwang pa, pero tinapakan ng arresting officer ang likod ng tuhod niya. Napaluhod siya. Si Troy, nagkatinginan kay Nico, hindi makapaniwala. Tangina, sinetap mo kami. Hingal si Nico, nangingisay, pero pinilit tumayo kahit namamalipit ang tagiliran. Tinulungan siya ng nakasuot na bulletproof vest na si Inspector Loreto. Sir, si Nico ang asset natin. Kumpleto ang video, live feed sa H Q. Pumatak ang luha ni Nico, hindi dahil sa anumang sakit sa katawan, kundi sa balot na pagsisisi sa mga mata ng kanyang mga dating kabataan. Tol, hindi ko kayo ipinahamak. Hingal niyang wika. Sinabihan ko kayong lumayo kay Kuya Ramil. Di kayo nakinig.
Pagkaposisyon sa likod ni Troy ang posas, napahiyaw ito. Bakit ikaw? Bakit kami ang target? Sumagot si Inspector Loreto, dahil bukod sa sugal, may sangkot na extortion at pamamaril si Ramil. Kayo ang runner, bale taga-kolekta ng protekta sa mga vendor. Kumurap si Basti, nanlilisik. Hindi kami mamamaril. Hindi pa, sagot ni Nico. Pero kapag umatras ka sa pera niya, sisirain niya kayo. Ako yung unang pinapili, sumali o makulong, kaya nag-volunteer ako maging undercover. Habang kinukuha ng soko ang bote, napansin ni Gino ang kumakaluskos na ambulansya. Nasa loob si Aling Rosa, ina ni Nico, nanginginig hindi dahil sa karamdaman, kundi sa kaba sa sinapit ng anak.
Sa gitna ng flashing lights, ipinakita ni Nico ang papel na pinirmahan ni Ramil noong nakalipas na linggo, Executive Clemency Petition kuno, na may pirma rin nina Troy at Basti bilang testerong garantor. Plano niya akong ipapatay sa kalsada matapos masara ang deal para sa inya masisi, paliwanag ni Nico habang iniilawan ng flashlight ang mukha niya. Tutol sana si Troy, pero tumulo ang luha niya. Sa loob-loob, naalala niyang si Ramil nga ang nag-alok sa kanila ng baril kapalit ng komisyon. Nagkahambalang ang saksi, mga kapitbahay na biglang nagsilabasan, nakataas ang cellphone, live sa social media. Mabilis nag-viral. Binugbog ang lalaki pero asset pala ng N B I. Komento ng netizen, kapit na kapit ang mga kuya tapos biglang may surprise twist. Sa city jail, ilang oras makalipas, tahimik na nakaupo si Troy, inakbayan niya ni Basti na ngayoy umiiyak. Si Inspector Loreto nagbigay ng mineral water. Pwede pang ma-plea bargain kung tutulungan niyo kami sa kaso ni Ramil. Napatingin sila kay Nico, nakasukbit na intravenous sa kamay, nangingitim pa ang mata. May pag-asa pa tayong bumangon, tol, pero kailangan nating harapin ang gulong pinaiikot natin. Linggo, alas diyes ng umaga, sa covered court, pinagkakaguluhan ang press conference. Nandyan ang mayor, D O H, mga media. Ipinakita sa screen ang high-res footage mula sa bodycam ni Nico, eksaktong detalye kung paanong inabot ni Ramil ang sobre ng pera, paanong nag-utos ng burahin si Nico kapag kumontra. Palakpakan ng taumbayan sa bawat freeze frame na sumasalba sa mukha ni Nico na binubugbog habang sumusuko. Sa dulo ng video, nakapause ang larawang duguan niya pero nilalapitan pa rin ang cellphone upang isend ang live feed, caption sa screen, "Real courage is bleeding but still pressing send." Nang tanungin si Nico ng reporter kung bakit hindi na lang siyang lumayo sa lugar, tinapik niya ang benda sa noo. "Dito ako lumaki. Kapag tumakbo ako, walang mag-aayos. Paulit-ulit lang ang gulo. Masakit man, kailangan may pumutol." Sa likod, nakita niya sina Troy, Basti at Gino na ini-escort palabas para ipasok sa witness protection van, nakamaskara, hawak ng N B I. Huminto si Troy, tumingin kay Nico, nag-thumbs up na nanginginig. Parang binuhusan ng malamig na tubig ang nakaraang pagkakaibigan. Hindi upang patayin, kundi para gawing binhi ng pagbabago na pwede pa nilang yakapin sa kulungan. Kinagabihan, sa munting bahay nila Nico, kandila lang ang ilaw. Inilapag niya sa harap ng ina ang bagong cake. Binili ng hepe bilang pasasalamat. Bagong frosting, bagong simula.
"Anak, bakit ka pa bumalik sa gulo?" Tanong ni Aling Rosa habang hinahaplos ang gasgas sa pisngi ng anak. "Ma, minsan kung sino pa ang binugbog, siya pa yung may hawak ng susing magpapatigil sa gulo," bulong niya. Humigpit ang yakap ng ina, parang niyayakap din ang buong barangay na ngayoy mas ligtas ng huminga sa gabing walang asintadong bote at suntok sa dilim. Dahil sa isang sikreto na hindi lang nagbago ng paningin ng tatlong kabarkada, kundi nagpatingkad sa katotohanan na ang tunay na tapang ay hindi lang ang mangiisa sa madilim na eskinita, kundi ang harapin ang sariling multo at ipanayag sa buong liwanag kung sino ba talaga ang dapat managot.
Tapos na ang ating kwento. Na-enjoy mo ba? Ano ang pinaka natutunan mo? I-share mo sa comments para mabasa nating lahat. Kung nagustuhan mo itong episode, pakihit ang like, mag-subscribe na rin, at itap ang notification bell para lagi kang unang makapanood ng susunod na kwentong gantihan. Kita-kits ulit bukas ng umaga, kaya stay tuned!